Yun, magandang umaga, magandang umaga. Manguha tayo ng ano, ng litog, tsaka kapis. Marami na kami nakuha.
Ay, tapos meron.
Ito, ibabaw.
Ay, ito.
Ano? Tsaka ito oh.
Butil.
Tawag dito pre, butil no? Butil yan oh. Tapos yung litog, marami rin. Na ano po, na tawag dito, na naikot na namin yung buong Pacific Ocean dito, nakakuha ng litog.
Ito tayo. Tipik kung siya nalayo ina.
Patitingin ako na ng ano to, yung mga nakuha natin.
Eh. Ano mo, no? Tas mo,
Yan, tapos mo na eh. Dami. Yun oh. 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 Kapis. Ano pa itong iba na to? Ito yung gustong gusto ko eh. Paborito ng asawa ko to eh, ano? Litog.
Kino?
Oh, kalalaki oh. Kalaki. Kalaki. <laughs> Abangan nyo po kami mamaya mag ano kami, magkain ng ano, ng
Dito.
litog kasi hilig na hilig ko ang litog. Malitog kasi ako eh. Mahilig ako sa litog.
Oh, may tahong, oh.
Ha? Oh, tahong na ano, na patay.
Ay. Patay. Oh!
Oh. Yun.
Baka lang naman to, iba lang to.
Litog din yan, pre.
Dito na siya pero baka lang naman, mabalahibo siya. Balahibo yan.
Ang pagkakaiba niya yung ano, may balahibo.
May buhok.
Ay, itong mga hilig ko. May balahibo tapos nalitog.
<laughs>
<laughs> Shoutout po sa mga kaibigan kong malilitog. Kain po tayo ng litog mamaya. Ang kumakain daw po nito, trivia lang po. Pagkakain ka daw po ng litog, pagtapos mo, malitog ka na rin. <laughs> Pahinga po muna tayo sa kindatan. Namiss ko kasi yung litog. Kaya litog-litog muna tayo, oh.
Yan.
Dami. Pagpasensyahan nyo na po, mga 8-minute video lang po ito pang YouTube. <laughs> Pero i-upload ko rin ito sa ano, sa Sa Facebook. No, yun oh. Ito yan, oy. Yan. Pag ganito, tawag dito.
Peace.
Sabi ng araw.
Yeah. Pag nag-uri.
Ayun, pag nag-orange siya, pwede.
Pwede daw. Buhay yan.
Buhay. Oh, ibig sabihin, buhay. May kasabay po kaming ano, nangapa din ng litog. Ibig sabihin, malilitog din sila. Yun, oh. Yun. Oh, dami. Hindi nyo mo matanaw, pero malilitog po yung mga yan. <coughs> Lalo na yun. <laughs> Lalo na to. <laughs> Kilala niyo po ba kung sino yung mga kasama ko? The Hunters yan. The Hunters, mga hunters ng litog. <laughs> Manlilitog po yan, grabe.
Manlilitog.
Sabi ko, pare, pare, maglitog na tayo. Aba, sabi niya, tara! Yun agad na sabi niya eh, tara! Isa lang ibig sabihin nun. Malitog siya. <laughs> Yung isang kaibigan po namin kasi, hindi kasama si Lawrence, Lawrence TV.
Namuga. Namuga.
Nako po, nahamugan.
Nakalimutan mag-sombrero.
Nakalimutan, ay di, pero yun po talaga ang pinakamalitog sa amin. <laughs> O, kapa-kapa lang, ikot-ikot. Pagka nakapa mo siya, madali mo namang makapa eh. Torta mo, mag-ikot-ikot lang ako ng kamay. Oh. Ayan oh. Oh. Kaya buhangin lang.
Tatlong lawin, no?
Oh. Ayun, laki litog.
Apat na lawin, no?
Saan, saan? Ayun, lawin. Ah, ito, tulad po nito. Oh, ayan oh. Oh.
Laki.
Laki oh. Litog, meron pa siyang ano, ito. Yung nahuli ko kanina. Diba? Yung mga nanonood po sa atin sa ibang bansa, sabi ni Sir, ano, ni Sir John, Pinoy Sitters Vlog. Sabi niya daw, sabi ko, sir, manguha kami ng ganito. Sabi niya, oh, ako rin nanguha. Sa Dipo, $40. <laughs> Grabe no?
40? 40 dollar ganyan.
$40, pre.
Mahal.
Ganun siya ka mahal.
Uwi ka na dito, sir.
Oo.
Baka tayo patay dito. <laughs>
Ibig sabihin yung $40, pag kinumpute mo yon, di $40 times 50, ganun na lang, no?
Ano, 2,000?
Oo, mahal. Grabe. Dito sa amin, ano lang, marunong ka lang magpunta sa palaisdaan na may palaisdaan, makakain. <laughs> Makakuha ka.
Tayo na pulis na.
Patay na palaisdaan po ito. Nabuhay lang ngayon.
Uy!
Oy!
Kala ko ibang ka nag-ano, tuloy-tuloy ano.
Hindi, may tali yan. Tinalian ko siya. Brother Lawrence, paramdam ka naman.
Nahamugan ka ba?
Nahamugan ka ba?
Nakalimutan mo sombrero mo, no?
Grabe tao na yon. Kataas ng talent fee niya eh.
Ano?
Sa ulo niya, kailangan niyang bayaran.
O, bayaran.
Grabing panot. Ay, panot, sorry. <laughs>
<laughs>
Brother. <laughs> Alang iya naman. Sige po, mamaya samahan niyo kami magluto at kumain ng litog.
Tara na, kain tayo.
See you soon. Tara. Tara, Doy. Para tayo parang ano na eh. Parang gusto ko nang malitog kumain. O, di ba? Nakapaglitog na kami. Nakaligo pa kami. Oh, yun yung bangka, oh. Bangka ng The Hunters. Kapa-kapa. Follow po kayo sa ano, sa Facebook account ko. Kay Ced Kavlog, aka BOYKiNDAT. Grabe po doon. Ang gwapo niya. Ay sus. Panoodin niyo po. Punta kayo sa Facebook. Sa Facebook channel niya. Ang pangalan ay Ced Salcedo Secreto slash dash Ced Kavlog. Ang mga ano niya po doon, mga content niya, puro kindat. Ay grabe. Kagwapo niya doon. Kadami talaga nang humaling ng mga babae. Eh, sabi ko na lang eh, ay, grabe man tong tao nito, kakapal na mukha. <laughs> Pero kagwapo-gwapo niya talaga, gwapong-gwapo sa sarili. Eh, kalupit ng tao ka ako na yun eh. Kalakas ka ako ng ano, lakas ng bilib sa sarili eh. Kapangit naman sa personal. Oh, walang yan, di ba pre?
Ay, aga.
Oh, di ba?
Oo. Gago no.
Oh, loko. Abay, gwapong-gwapo sa sarili, kapangit naman sa personal. Pakindat-kindat pa ganito, ha. Pag ganun-ganon, abaw, sabi ko, grabe tao to. Sige po, mamaya, magluluto kami.
Balik.
Uy, sampa na. So yun po mga kakindat, nandito na tayo sa island. Doon kami galing. So dito kami ngayon sa ano, Sinauga. Yan yung huli namin, oh. Yan ang aming mga nakapa. Dami. This is my favorite, litog. Dami, oh. Itong kapis, ang dami rin, sobra. Pre, hawakan mo nga pre, yung ano, litog. Iganon mo nga, pasuyo na lang. Yan, iyan yung litog. Okay? Tapos ito yung kapis. So ano po yan ang gagawin namin, lulutuin nila, tapos kakainin namin yan dito. Tapos uwi na kami.
Kan ko natapon eh.
Ha? Yung balat, pre.
Alam ko.
<laughs> Okay? That's it. Mamaya po, abang-abang, luto sila, tapos kakain na tayo. Yo!
Yo!
Okay, bira. Ganda, oh.
Dito kami dati, ano, nung nagbablog kami magkakasama dito, yun, oh. Kaso ang problema, ano na, sinagupa na siya ng bagyo kaya hindi na kami makapunta doon. Kaya dito na lang kami. Ganda dito. Oh. White Island doon. Tapos to Iling. Ito yung downtown San Jose. Yan, paikot. Ayos. Balik tayo doon sa kanila. Sarap, di ba? Dog. Ay, thank you Lord. Sabi pala yung
Sarap, sariwang shell. Tapos yung ano,
Okay.
bike. Papaya.
Okay, ito na.
May kutsara pa doon.
Ah.
Kain po, kain, kain po.
Kain. Ah.
Ito yung ano, tawag din, ito yung ano pre, no? Putupil, ano yun?
Butil.
Tupil. Putil. Putil.
Butil, butil. Kasi maliit lang siya.
Ito yung litog.
Pag malaki.
Ha? Putil! <laughs>
Kaya po. Pagkain ka ng sili ah.
Pengi ako pre yung ano ha? Itong putil. Saka litog. Iwi ko kay Mrs.
Atas.
Pagatas.
Namit ah. Sarap po, promise.
Panalo. Yung pinaghirapan mo ng 2 oras.
Lalo mo na no.
Oo.
Tagumpay!
Tapos, pag niluto mo siya,
Namit ba?
saan yung bahay ng ano? Yung malaki. Ito. Sa suka.
Sabi ako, ano?
Taob ba?
Oo ba?
Yun yung literal na taob ang kaldero. Sarap.
Ano inihaw mo dun, oh. May inihaw ka pang isa.
Ano ko?